Sa pagpasok ni Jessy bilang PJ, agad na sinimulan ni Baninay ang pag-arte bilang ex nito.
PJ, I want you to personally meet Baninay.
Personally.
She's actually been waiting for you.
She's been waiting for you.
Mukhang hindi ko rin inaasahan. Akala ko task talaga.
Ay, oh, so we did get him.
Everyone was
Why? Why?
Galing.
Anong meron? Why? What's the problem?
Oh!
Oh my God. Kilala mo?
Housemate kami.
Kilala kayo?
Oo nga, kilala mo?
Actually.
Oh! Kilala niya! Baninay, start talking.
Kwento mo na, PJ.
Start talking. Oh, who's talking? Who's talking? You or her?
Siya na lang siguro.
Ha?
Baka ano.
Ikaw na lang. Baninay, kilala ka. We know you na.
Dito ano?
Ikaw bahala kung ano gusto mo i-share. Hindi mo naman kailangan sabihin lahat.
Are you guys?
Kung saan ka lang komportable. Sabihin mo na!
Kaya naman ako namutla, hindi ko alam kung paano ako a-acting.
Okay ka lang?
Oh, ano?
Okay lang.
Nahiya yung chismosa.
Sino?
Sino? Kuha lang ako ng inumin.
Pag hindi ka nagsalita, ako magtatanong.
Ano na?
Uy! Seryoso na si Kuya! Ngayon lang siyang tumahimik.
May ano, may...
For sure, may something.
May story
Dito ka, PJ. Oh.
Bakit? Gentleman naman si PJ, hindi niya kunento
Oo naman. Siyempre, di ba?
Surprise din na.
Oh! Okay lang yan. Okay lang yan.
Okay lang.
Hindi.
Kuya!
Sino
Kuya!
Oh my gosh, Kuya. There's more to him than meets the eye.
Grabe. Hindi ako makapagsalita. Hindi ako makapag-advise. Wala.